So yun mga mga kaboy alam, yun nakita nyo mga nahuli kong isda na napakarami. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ko ba nga ba nakuha ang mga isda na yon pa malalaman nyo at ituturo sa inyo ni Boy Alam. So yan, dito sa video na to pupunta kaming Santa Ana sa Arayat. Yan, dito halos siyempre fast forward natin yung pagbabiyahe natin. Malapit na tayo dito sa Santa Ana, kitang kita sa video. Ayan. So yun, dito pala tayo manghuli ng isda kasi dito maraming nakawalang isda sa fish pond, napunta sa palayan. So ito, mag-i-intro na si Boy Alam at ituturo kung paano niya ba talaga nahuli ang isda na yun. So yun, let's go mga kaboy Alam.
Um, ngayon, uh, manghuli tayo ng isda gamit ang screen. Uh, ngayon, pupuntahin muna namin yung mga screen dahil meron nakalagay na doon sa pinaglalagyan na eh, sa daluyan ng tubig. Uh, kukunin natin, titignan natin kung may laman. Okay guys, tara.
So yun na nga, mukha namang hindi kabado si Boy Alam. Yan, hindi niya alam kung ano ang sasabihin niya. Ba't ka ba tinawag na Boy Alam? Right? At nakita nyo po pala yung mga fish pond dito, napakadaming isda. Pero ang huwag nyo pong isipin, dyan po tayo kukuha kasi bawal po dyan, bawal. Alright, alright. At dito, ayan, dyan po tayo makukuha ng isda sa nakikita sa video. Ayan yung daluyan na sinasabi ko, daluyan ng tubig. At ayan yung palayan, dyan nakatakas yung mga isda sa fish pond nung lumubog po. Dito pwedeng pwede tayong kumuha ng isda. Ayan, kita niyo naman si Boy Alam, sexy sexy, tinaas niya na nga po kanyang kanyang short. Ayan, para hindi mabasa. Yeah. Tapos yan na nga po, tinataas niya na, tinataas niya na. Meron kayang nakuha. Ayun, napakarami.
Oh my God! Wow!
Naman yung isa.
Pati suso, meron. <laughs>
Ayan.
So yun, napakadami nahuli ni Boy Alam. Saya-saya niya dahil may pang-ulam na siya, may pangpulutan pa. Alright, alright. At yan yung hawak ni Boy Alam na nakikita nyo sa video. Ayan yung tinatawag namin screen dito sa Pampanga. Alright, alright. Ayan, binuhos niya na nga ang kanyang nahuli at baka ito pa'y makawala. Inaayos niya na nga pala yung mga screen. Eh, dapat yun. Ito yung pinaka-importante dito sa ating ginagawa. Kailangan maayos ang pagkakamada ng ating screen para makahuli ng marami at hindi makawala, makadaan sa gilid ang isda. Alright, alright. Ayan. So yan, umuulan na nga ay dyan. At babalik na kami kung saan yung bahay ng papa ko dyan. Yan, umuulan na ng malakas kaya nagsitakbuhan na kami. Takbo, cameraman, takbo, Kuya Lonnie, takbo, Boy Alam, right.
Um, ito pala yung mga gagamitin natin pampain.
Fine.
Yan, feeds. Lalagyan natin dito sa loob ng screen para pumasok yung isda pag naamoy nila to. So ito, lalagay, lalaglag lang natin dito sa loob. Yan. Tigisa. Yan. Tapos, lalagay na natin dun kung saan yung umaagos na tubig. Tingnan natin hanggang mamaya kung meron siyang mga mahuhuli. Tara.
Let's go.
At dito nga mga kaboy Alam ay ilalagay pa ni Boy Alam yung dalawang screen para mas marami pa siyang mahuli. At dito sana maglalakad kami, kaso napakalayo ng lalakaran namin. At ngayon pinagbangka kami ni Kuya Ronel para mas mabilis daw. Alright, alright.
Ito, ibabangka ko yung kaibigan ko parang makapag ano siya roon.
Mm.
Oh, ikaw, sumakay ka na rin.
Baba lang yan, Lon. Lulubog ka lang naman. <laughs>
Akin na yung sagwan.
Uh, tumalikod ka na.
Pinagbangka nga kami ni Kuya Ronel dito para daw hindi na kami masyadong mapagod kasi sobrang layo ng lalakaran namin. Kapag kami ay naglakad pa, iikot pa kami. Pero dito shortcut, shortcut para mamatay pag kami ay natumba. Kasi kunting galaw mo lang dito, ay naku, tumba na. Kaya tinan mo si Boy Alam, walang kagalaw-galaw. Ano Boy Alam? Ano, boy ka pa ba? Ha? <laughs> Yan. So yun, para, di ba? Sobrang bilis. Ayan, oh, nasa daungan na kami at malapit na kami doon sa lagay ng screen. Ayan. At so yun, dito nilalagay ko na yung mga screen. Ayan, yung dalawang screen na dinagdag natin, nilagay ko na para mas marami tayong makuha.
Yun, uh, yun, nakalagay na. Mamaya babalikan natin kung meron siyang meron mahuli to. Yan, tinutok pala dyan sa may umagos kasi dyan sasabay yung isda tsaka mga hito dito.
Mm.
Ito pala, yan, yan dyan. Kaya may hito at isda dyan. Doon kasi puro fish pa dyan. Nakatakas nung bumaha dito.
Bum- Bumagyo.
Kaya yun, tara, balikan na lang natin maya mayang konti. Let's go!
Let's go.
So yan, sasakay na kami na naman po ng bangka. Bangkang nakakatakot. Uy! Ito na, pagsakay pa lang. Kakatakot na.
Sa baba ka lang umupo para hindi ka gagalaw. Sa baba ka umupo.
Yan to.
Oh, yan.
Oh, Lon. Tandaan, Lon. Oh. <laughs>
Usog ka dito. Usog, usog ka dito, Lon. Usog ka dito.
So yun, ayan, nagbabangka na naman kami. Ah, kabado na naman. Kabado na naman. Sana po di kami tumaog. Ayan.
Oh, hataw na yan ah.
Napakalalim to.
Malalim to po. Mga siguro dalawang tao, tatlong tao. Katumbas nito.
Weh, hindi nga.
Ayan. Babangka. Nakakakaba kasi gumagalaw po yung bangka. Magalaw. Magalaw.
Wala kasing katig eh.
At so yan, babalik na nga kami mga kaboy alam. Ayan, ayan makita niyo mga kasama ko, si Saya, si Marlon at si Kuya Ronel, ang aming tagabangka na napakagaling magbangka. At ayan nga, malapit na kami ulit sa daungan. Ayan, ng bangka. Napakaganda dito, alright.
So yun guys, uh, yun, magpipirito ako ngayon ng nahuli namin kanina. Ayan, may ulam na kami. Oh. Ito, dito sa bukid ganyan, di problema yung ulam. Oh, kanin na lang, sapat na. Ayan, oh. Luto ka lang sa kahoy, yun, tiyaga lang.
At dyan nga po nagluluto si Boy Alam ng kanyang mga nahuli. At yun nga po, dapat kung marunong ka manghuli, dapat marunong ka rin maglinis, marunong ka rin dapat magluto. Right? Alright. Makalipas ang ilang oras.
Na natin ang ating screen. Ang tawag doon sa pinaghuli namin ay screen. So yun, pupunta na natin ulit at kasama natin si Kuya Ranel. At pag-follow na lang din at pag-share yung mga video niya uh, sa kanyang Facebook na Ranel Alonto Garcia. Okay? Thank you. Kaya tara na, let's go!
At so yun na nga, pupuntahan na natin ang ating mga screen at sana marami tayong nakuha para marami tayong mabigyan. Sige, bigay lang ng bigay. Kahit walang matira sa atin, okay lang yan. Basta nag-enjoy tayo, nakatulong tayo, okay na yon. Is alright? Alright.
Alright, ito na po, nagbabangka na kami at natatakot po ako. <laughs> Baka biglang matumba. Hindi naman natatakot, marunong po akong kumaway, pero yung cellphone ko di po marunong kumaway.
Kasi wala po akong sir pamasahe.
Sinungaling ka! Sinungaling ka!
Nag
Marunong naman po talaga tayong lumangoy. Hindi ko lang nga po alam kung itong kasama kong marunong lumangoy. Eh, ang saya-saya niya pa.
Ayan, oh, bilis namin. Para kaming nakamakina, oh. Galing ni Kuya Ranel, oh. Ayan, oh. Oh. Daig pa yung ano, four hundred c c. <laughs> Pwede pang expressway. Ayan, oh. Bilis.
Yan, sa sobrang bilis nga namin, ayun, agad-agad kami nakarating sa daungan. At yan, papunta na nga kami dun sa mga screen at sana naman nakarami tayong huli. At ayan na nga, titignan na ni Boy Alam kung meron bang laman. The moment of truth. Truth. Alright.
Ayun.
Uy, nagadami nga tayo ng huling bawing-bawi tayo. Ayan, kitang-kita nyo. Ayan, sa ating video.
So, yan.
Ayan, bawi, bawi din ng mga kapitbahay, bawi din ng mga kapatid.
Ah.
Alright, alright.
At titignan natin itong pangalawang screen. At yun nga nga, nakarami din itong pangalawang screen. Ang dami, ang dami natin nakuha. Ang mga nakuha natin siguro kung babasihin ko ay nasa pitong kilo, walong kilo na itong dalawang screen pa lang. At titignan din natin yung dalawa pa nung tinignan natin kaninang umaga. Alright. Ayan na nga, titignan natin. Tignan mo na, boy, alam, ang bagal mo. Bilisan mo. Yan. Ayun, meron na ngang nakuha yung isang screen, dalawa. Pwede na rin, pandagdag, pandagdag. Okay na yan. At yung isa pa, tignan mo na rin. Ayan na, ayan na, the moment truth. Yun, meron din. Meron pang pula ang buntot. Yan, at meron pang isang dalag na nakuha. Alright, bawing-bawi tayo ngayong araw na to. At isang nice day ang araw na to. Alright, at dito na nga, pabalik na tayo sa ating bahay. At dala-dala ang ating mga nakuha. Alright, alright.
Yan o, napakaganda dito. Ay, yung parang nagbabangka ka nasa dagat ka. Ayan o. Oh, diba? Enjoy magbangka. Nung una, kinakabahan ako, parang hal- halos hindi ako makakilos. <laughs> Pero ngayon, enjoy na enjoy ako. Sige, libutin natin. Libutin natin. <laughs> Hmm. Ayan. Ayan, mga ka kalabaw. Kalabaw? Tama ba? Kalabaw?
What? What the fuck?
<laughs> Baka pala.
Hindi,
At
Ayun na nga, pauwi na lang tong boy. Alam na to, ay, ang dami mong alam. Ay, yung bakay ginawa mong kalabaw. Ay, naku, boy, alam ka ba naman? At yun na nga, dito ay pauwi na kami. At ngayon, nagpapasalamat ako sa mga nag-like ng aking page, nag-follow, at nag-subscribe sa aking YouTube channel. Ito, salamat, salamat, salamat. Salamat din sa pagla-likes. Ayan, sa susunod na video ulit at sana napasaya ko kayo. This boy Alam. Alright, alright. May, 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 may ganon.